Sa ilog na dadalhin.
Ayan po, ikinarga na ang bangka at bubuuin na sa ilog. Ay, ang pagkainit ng kanilang pagbubuong ito ah. Sunog ang mukha ko ay sa pagbibideo. Talagang effort din eh sa paggawa ng content. Ang pagkabait naman na rin aking si Ana Banana at ako'y tinawag pa sa amin. Naalis na daw ang bangka. Sasakay na sa truck. Very supportive eh sa akin si Ana. Kabait na bata.
Hindi, wag na gulok!
Pagkabigat niyang bangkang yan, kaya kailangan tulong-tulong.
Sakay-sakay sila, sakay. Naandar na. Mamaya pa naman ang ano ni Papa.
Ginawa pala yung tali ng gulok.
Kasi ang sinabi ni Mama ay nag...
Are, hindi makatulong ay pilay eh.
Puso.
Yan, wala pa daw silang tubig.
Doon kami napunta kay Nalulambet. Ang dami bangka sa ilog doon eh. Kaya nga. Kaya nga tata, naligo kami sa ilog na Arbe, biglang lumabig. Sabi namin, Darby, kilig na kilig na kami sa lamig.
Init.
Ay, lumangoy na lang ako. Subsob ako eh. Biglang nagawa ko ni Papa, no? Subsob ako.
Sayang si Ninong ay may pasok. Eh di sana ay siya ay kasakasama sa pagbubuo sa ilog.
Kaya nga. Kaya nga.
Wala kayong dalang tubig.
Dala kayong water jug.
Tabo na lang, salok sa ilog.
Ayan! Tabo! Sabog sa ilog!
<laughs> Salok.
Yan, ang inay may pabaong tubig at baka nga naman aring mga aring may stroke sa sobrang init. Kagagaling na rin aking mga supportive na si Ana Banana, tinawag pa ako eh. Oh, Ninang Ninang.